I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through the
So yon guys, welcome back to our YouTube channel. Kung bago pala kayo sa channel namin, huwag niyong kalimutang i-like and share and subscribe Saminado Family at huwag niyo rin kalimutang i-ring yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming paparating na videos. So ngayong araw guys is January ano ba? 7?
Yes, sir.
January 7, ganap na ika-7 ng gabi dito sa lugar namin, no?
Sunday.
So sa St. John, so Sunday. Sa across Canada guys is magkakaiba ng time zone, ano? So yun, 7 p.m. na dito ng gabi. At yun, kakatapos lang ng winter storm dito sa amin. At yun, nakatapos na rin ng mag-shovel, balik sa normal na ulit. So at ngayon ano, at ngayong araw guys is may tatalakayin tayo patungkol dito sa nangyayaring mga nagkakaroon ng mga homeless dito sa Canada. So <clears throat> nag-survey ako guys ng mga 10 tao lang naman siguro. Mga ka-workmate ko lang din sila. Different nationality. At isa-isa lang din, pare-pareho lang halos ang mga sagot nila patungkol dito sa mga nangyayaring issue patungkol dito sa mga homeless na yun nga, nababalitaan natin dito sa Canada. Unang-una guys, nung <clears throat> may nakausap nga ako noon na katrabaho ko, at ang sagot niya is yung credit management, yung pagmamanage ng mga credit cards, no? Dito kasi guys, maraming tempt dito, no? Kapag nandito kayo, bagong land kayo sa Canada is, at lalo't may full-time job kayo is o-offeran talaga kayo dito guys ng unlimited credit cards, no? So yun, sa case namin mag-asawa is tig-isa lang kami ng credit card, no? So kapag yun syempre one day kapag magpaplano ka na na kumuha ng bahay is titingnan doon yung credit history mo, which is yun, kaya tig-isa lang talaga, as in tig-isa lang kami kasi unang-una hindi naman kami magastos ng misis ko. Yun, kasi sabi nung kasama ko is credit, kaya sinabi niyang credit management is siguro dahil yun, patong-patong yung credit card, ang dami ng credit card, no? Tapos syempre pagdating ng bayaran, <clears throat> is napakahirap bayaran guys. Sa totoo lang, mahirap bayaran yan kapag <laughs> bayaran na. Syempre ayaw mong mabuhay ka ng paycheck to paycheck lang ang galawan mo. Ayaw mo namang ng ganun, di ba? So, para maiwasan mo yun, ilimit mo yung paggamit ng credit card mo. Huwag mong i-maximize or dapat nasa percentages ka lang ng paggamit. So, you know. At pangalawang reason kung bakit daw nangyayari yung ganito is yung family problem or separation. You know, Siyempre kapag separation is mabigat yan. Mabigat yan guys kapag separation. Kasi unang-una, titirahin agad yan yung ano mo, yung ano mo, yung stress, mai-stress ka kagad niya, no? So kasi syempre unang-una nagtatrabaho tayo, no? Tapos syempre bawal sa Canada guys is, sabihin ko lang guys, no, sa Canada is bawal yung tamad. Bawal ang tamad dito. Marami tayong bills guys na binabayaran. Yan. Syempre guys, lalo especially kapag isa ka lang na nag-work at sa'yo lahat nakapangalan yung mga kinuha mo, kagaya ng sasakyan or bahay or whatsoever, kung ano man yan, may mga phone pa na kinuha tapos nag-separate kayo, patay ka dyan. Yan ang ano mo dyan. Kaya, yun, kaya siguro nangyayaring ganun, family problem, no? Yun, hindi nagkakasundo, tapos, syempre tukso, yan, mga ganyan, tukso, di ba? Tukso, yan, tukso, kaya sinabi tukso, layuan mo ako, di ba? <laughs> Yan, tapos, yun, nagtatalo-talo na, tapos, lilipat ng bahay, tapos maiiwan ka dun sa bahay na kinuha nyo or what, ikaw na magbabayad lahat, isa-shoulder mo yun. Mabigat yun guys, mabigat yun talaga. Stress na naman yan, stress na naman, papasok na naman yung stress mo, yung depression mo, yan. Papasok na naman yan dun. Pangatlo guys is yung pagsusugal, yan. Kapag ang tao is lulong sa sugal, gagawa at gagawa yan ng paraan para makakuha ng pera at maipangsugal ulit. Yan. Which is totoo yan guys, totoo yan. Kapag lulong ang tao sa isang sugal, hindi yan mag-aatubiling mangutang or <clears throat> minsan nga may time na gumagawa pa ng diskarte, nagnanakaw or what, para lang may pangsugal.
Magnanakaw.
Kasi sabi niya, babawi ako, babawi ako, ganyan, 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 yan, babawi ako. Meron ako napanood na isang movie guys, no, na share ko lang din, na kasino siya ng kasino. Lahat ng inipon nilang mag-boyfriend, hindi pa nga yata sila mag-boyfriend eh. Yun, lahat ng inipon nila, lahat ng kinita nila sa kasino, sa isang gabi, sa isang iglap, lahat ng inipon nila, nawala yun ng dahil sa pagsusugal. Which is pagsusugal guys is masama talaga ang epekto niyan.
Pambayad daw ng utang.
Masama talaga ang epekto niyan sa buhay natin. Sa halip na yung pera na kinikita mo is pangbayad mo na lang ng renta, pangbayad mo na lang ng sasakyan, may insurance pa tayong binabayaran, gasolina, maintenance, Ipangsusugal mo pa. Yan guys, which is maling-mali yun guys. Yan, kasama yan guys ha, sa na-interview ko guys na ibang lahi, Bengali siya guys, Bengali. In-interview ko siya guys talaga. Medyo, kasi guys, may time na magkakasabay kami ng break, nagkakasabay kami ng break, ganyan. Kwentuhan kami. <clears throat> Patungkol nga dito sa bakit daw ang daming nagiging homeless. Sabi ko nga, ba't ang daming nagiging homeless dito sa Canada? Sagot niya yan. Yan yung sagot niya. Tapos, ang pang-apat guys is yung, syempre guys, drugs. Yan o. Kapag ang drugs ay pumasok sa buhay mo, or hinayaan mong pumasok yung drugs sa buhay mo, sisirain niya ng buhay mo. Unang-una, iikot yan sa buong buhay mo, sa buhay mo. Pamilya, unang-una yung pamilya. Yan. Sa pamilya, syempre, family problem na yan. Tapos nagdudroga ka pa. Naku, yan guys, isa yan. Tapos syempre, <clears throat> hindi ka na makakapag-isip ng matino. Hindi mo na maiisip na gumawa o, ayun nga, gumawa ng tama. Kasi, pumasok na sa ano mo yung, ano eh, pumasok na yung substance sa utak mo eh. Yan. Tapos, unang-una, yung, isa pa nga din sa ano ko dito, no, yung legal dito yung marijuana or weed kung tawagin. Kasi minsan nga daw ay ginagamit nila sa as alternative medicine para sa mga karamdaman dito. Yun, ginagamit daw yun dito, which is nilegalize nila yun. Wala akong idea kung anong taon nila nilegalize yun, pero legal na siya dito. Hindi ko lang alam guys no kung kailangan pa ng prescription para makakuha kayo ng weed dito, makabili kayo sa mga tindahan. Yun guys, no, ang ano dito guys is pakalat, ano lang, may mga tindahan kayo makikita dito. May mga tindahan. Yun yung mga legal talaga nagbebenta. Meron, hindi ko alam, wala akong idea guys, no? Kasi hindi naman ako tumitake niyan or what, no? So, meron siguro mga tao din or may mga ganyan. May mga sa Pilipinas nga sa atin, 'di ba? May mga yung dati mga yung umuso sa atin yung panahon pa ni President Duterte na yung war on drugs dati, 'di ba? Yan. Kasi kalimitan may mga supplier yan sila, 'di ba? Mga ganun. <laughs> Yan. Naging legal yan dito, guys. Kaya syempre guys, you know, tapos yung ano, kapag ka <clears throat> nagsama-sama na yung lahat ng problema mo, nagsama-sama na yung lahat. Diyan napapasok yung mental health mo. Magkakaroon ka ng problema sa mental health. Hindi ka na makakapag-isip ng tama. Sa halip na bumangon ka, magtrabaho ka, baguhin mo yung sarili mo, hindi mo na maiisip yun. Diyan, papasok yung anxiety, depression, hanggang sa malugmok na yung sarili mo <clears throat> at maging ganito ka na, maging isa ka na sa mga binabanggit ko na nga na homeless dito sa Canada. Yan. Which is guys, i-avoid natin, pilitin natin, yun nga no, kumbaga self-centered tayo. Ibigay natin, kumbaga, Tumawag tayo sa Diyos, huwag tayong makalimot na tumawag sa Diyos. At siyempre, 'di ba, kailangan is yun nga yung mga tempt, mga tukso na yan, is iwasan natin yan guys, no. Ilayo natin yung sarili natin sa mga ganyan. Kumbaga, ano ba yung mga isipin natin palagi yung ano ba yung goal natin kung bakit pumunta tayo, nag-migrate tayo dito sa Canada. Ano ba yung mga gusto nating marating sa buhay na wala tayo dati? Huwag na nating dagdagan yung pasakit na nangyari sa atin or hirap na naranasan natin nung past or yung previous natin para, yun nga, para makamit naman natin yung mga pangarap natin sa buhay, no? Yan, kaya ang payo ko lang guys sa mga paparating at papunta pa lang dito sa Canada is iwasan natin yung mga tempt na ganito. Hanggat makakaiwas tayo, umiwas. Para din ito sa future natin at para sa pamilya natin. At i-build natin yung relationship together with the family. Yun yung isa sa pinakamahalaga guys, no? At yun guys, base, disclaimer lang guys, ano, base ito sa mga naging interview ko patungkol dito sa mga homeless sa Canada, kung bakit nangyayari ito. At yun nga, isa <clears throat> isa lang at pare-pareho lang ang mga sagot nila sa mga issue na yan. Yan guys. At yun, <laughs> hanggang dito na lang siguro guys yung vlog ko guys. At yun nga guys, no, kung Saminado Family, kung bago kayo sa channel namin, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At huwag niyo na rin kalimutang i-ring yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming paparating na videos. So see you for the next video guys, and peace out.